Hindi na tayo. Nakakahilo pala.
Ano?
Yung hindi mo ba nakikita yun sa vlog yung ano? Yung... Di ba isasakay mo sa likod tapos tutuloy mo na main drive kung makakabahan yung angkas mo.
Mamaya.
Mamaya.
Angkas ka?
Mamaya, mamaya.
Ah, sige.
Few moments later.
Ha? Ano? Angkas ka?
Oo.
Ah, tara. Sige, sige ha. Pagka umangkas ka, paano ka angkas? Yayakap ka, syempre.
Siyempre, balaglag ako dyan.
Oo, kasi pag hindi ka yumakap, nalalaglag ka kasi sports bike to ha. Oh, sige, sige. Ay, oo, sak sakto lang syempre.
Sakto lang ah.
Baka ma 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 maputol yung mga buto-buto mo. Yayakap ka ha. Baka di kayo yumakap. Punta tayo dun sa maluwag.
Ano yun, delikado.
Hindi, dahan-dahan lang. Sige, sakay. Yan, oo. Aangkas daw siya eh. <laughs> Na parang nagulat ka ha. <laughs> Maiksi eh. Kinakabahan ka?
Nice. Ah, you're teasing me.
<laughs> Ba't nagmumura ka dyan? <laughs> Ano po, okay ka lang?
Na! Ako na!
<laughs> Ba't di ka na makasigaw? Ah, relax. <laughs>
Sakit.
Uwi na tayo po.
Oo, ayoko na.
<laughs>
Uwi na tayo.
Grabe ka naman, ang iksi nga ng ano natin eh.
Nakakahilo pala. Nakakahilo pala. Nakakahilo pala.
Humawak ka ha. Uwi na tayo. Nahilo na tong ano natin, angkas. Mahina ka pala sa motor. Nagmumotor ka ba?
Ngayon lang ako nakasakay dito sa malaki na to.
Dahan-dahan na tayo po. Ini hinihintay ko yung sigaw mo eh.
<laughs> Hindi ako makasigaw eh. Hindi ako makasigaw eh. Hindi ako makasigaw eh. Hindi naman nakauwi din. Hindi naman nakauwi din. Hindi naman nakauwi din.
Yeah! Yeah!
Anong pakiramdam nung nakasakay ka sa ano, motor ko?
Ah. Parang, parang bagong silang ako dun ah. Parang bagong silang ako dun ah.
Bakit?
Ano, kab kabado ko, di na ako nakapagsalita. Eh, gusto kong sumigaw, kaso nga lang hindi ako makasigaw. Pag nagsalita ako, baka yung hangin pumasok sa lalamunan ko, mag-iba pa yung boses ko. <laughs> Tanginang yan.